Ang kwento ni Lino sa mundo ng Roblox. Si Lino ay isang masayahing sampung taong gulang na batang lalaki. Palabiro siya, mahilig sa math, pero higit sa lahat, adik siya sa Roblox. Araw-araw, matapos ang kanyang takdang aralin, sinisiguro niyang makakapaglaro kahit isang oras. "Ma, sandali lang po. Isa pang round sa O B" Sigaw ni Lino habang kumakain ng tinapay. Ngumiti lang ang kanyang ina. "Basta, huwag mong kalimutan ang homework mo, ha?" Ngumiti si Lino. "Opo, Ma." Sa laro, kilala siya bilang Lino Plays, isang mabait na player na laging tumutulong sa iba. Kahit wala siyang Robux, lagi siyang masaya at masipag maglaro. Isang gabi, habang naglalaro si Lino ng Tower of Hell, biglang kumislap ang cellphone niya. "Uy, bakit ganito?" Bulong niya. Biglang lumakas ang liwanag at may narinig siyang parang boses mula sa screen. "Maligayang pagdating, Lino Plays! Handa ka na bang maranasan ang totoong Roblox world?" Bago pa siya makasagot, nagulat siya nang biglang bumagsak sa isang lugar na puno ng mga building blocks, avatar at mga lumilipad na pets. "Ha? Nasaan ako?" Paglingon niya sa paligid, may mga batang tumatakbo, naglalaro, at nagtatayo ng bahay. Naka-Roblox outfit siya, parehong-pareho sa karakter niya sa laro. Sa unang lungsod na napuntahan niya, Brookhaven, nakilala niya ang dalawang player. Si Mika, isang mabait at palangiti, at si Rex, isang mayabang na may suot na puro Robux items, golden wings, sparkle sword, at rainbow car. "Wow, ang cool ng kotse mo," sabi ni Lino. Tumawa si Rex. "Siyempre, bumili ako ng Robux gamit ang pera ng tatay ko. Eh ikaw, may gamit ka ba? Mukha kang noob ah."
Medyo nalungkot si Lino, pero hindi siya nagalit. "Okay lang kahit wala akong Robux. Mas gusto kong nag-e-enjoy kasama ang kaibigan," sagot niya. Ngumiti si Mika. "Tama si Lino. Ang importante, marunong kang makisama." Habang naglalakad sila, nakita nila ang isang malaking portal na may karatulang "Enter the Legendary Obby. Only the brave will finish." "Subukan natin," sabi ni Mika. Tumawa si Rex. "Madali lang yan para sa may V I P pass tulad ko." Pumasok silang tatlo. Sa loob, may mga lava floor, moving platforms, at maze ng mga blocks. Si Rex, dahil masyado nagmamadali, agad tumalon pero nahulog sa lava at nag-respawn sa simula. "Aray! Bakit ang hirap neto?" reklamo ni Rex. Samantalang si Lino, maingat na tumatalon, tumutulong kay Mika sa mahirap na parte at nag-aalok ng tip. "Dahan-dahan lang, Mika. Huwag magmadali," sabi niya. Pagdating nila sa dulo, nakita nilang si Rex ay nahirapan sa huling stage. Kahit nakarating na sila, bumalik pa si Lino para tulungan ito. "Rex, halika. Huwag mong i-give up. Sasamahan kita." Na-touch si Rex. "Tutulungan mo ako? Kahit inaasar kita kanina?" "Oo naman. Lahat tayo player dito. Dapat nagtutulungan tayo." Sa wakas, nakarating din si Rex sa finish line at biglang lumiwanag ang paligid. Pagmulat ni Lino, nasa kwarto na siya. Hawak pa rin niya ang cellphone, pero ibang-iba ang pakiramdam niya. Tiningnan niya ang screen. May mensahe na nakasulat. "Congratulations, Lino Plays! You have completed the Obby of Kindness." Ngumiti siya. Mula noon, kahit sa totoong buhay o sa laro, mas pinili niyang maging magalang, matulungin at marunong makisama. Minsan pa, nag-message si Rex sa kanya sa Roblox chat. "Salamat, Lino. Ngayon alam ko na, mas mahalaga ang kaibigan kaysa sa Robux." At sabay silang naglaro muli, hindi para magyabangan, kundi para magsaya at magtulungan.
Aral ng kwento. Ang tunay na galing sa laro ay nasusukat sa kabaitan, hindi sa dami ng Robux. Sa mundo ng Roblox o sa totoong buhay, ang pinakamagandang upgrade ay ang pagiging mabuting kaibigan.